Di, kuha na na.
Shout out nga pala kay Bossing, may-ari ng lechon. Dadalhin sa Manila.
Kanay okay na good.
Good morning mga boss. Tayong buena mano ngayon sa anim natin na iikutin mga boss. Bound to Manila po. Pero yan is sa uh, chap-chapin. Hindi po yan buo mga papunta doon mga boss. Siguro gawin natin uh, chop natin ng uh, into three pieces or uh, four pieces mga boss. Yan. Order ni Mister Ang. Alas otso yung pick up dahil uh, bandang alas diyes yung kanilang flight papuntang Manila mga boss. Nalagay ng panahon medyo ayos naman po. Kanina lang madaling araw lang medyo malakas yung hangin. Siguro palabas na sa area yung bagyo. Na may ready na rin tayong salang doon mga boss. May pahabol ni Boss Dino. Bali tatlo this morning and apat this afternoon. Meron din tayong uh, belly doon sa harap na ready to pick up na mga boss. So, pasensya na, ngayon lang naka-vlog dahil three uh, days po maulan na medyo naging busy. Dahil uh, kami-kami lang po. Wala yung mga iba nating mga kalitsonero. Boss Kaki, hindi pa sumipot. Okay. Hatid muna namin to sa tindahan mga boss para yun nga. Pagdating ng nag-order ni Mister Ang, diretso na natin na dakin natin dito. Ulo, tapos isa dyan sa gitna, dyan. Bali, three pieces na pang-apat yung ang ulo mga boss. Lagay daw nila sa foam. Da seventy percent talagang lalambot yan. Pero sana lang mapakuldan pa nang yung maayos para yun nga. Ma meron namang crispy na pagdating doon sa Luzon. Uh, kahit mga thirty minutes nating pakuldan yan mga boss. Baka malutong pa yan pagdating doon. Okay, vamos, vamos. Okay. Uak siak. Ah, uh, bili mga boss. Ating uh, newly hired. Hi, hi Jero. Uy, kaway ba? Uh, newly hired na soon to be lechoneros din mga boss. Ang ating magang bili din, same time, alas otso yung delivery. Saka yung ating large from uh, Ramiro Medical Hospital. Pick up ng uh, ten A M.
Pila pa kami minutes, Jero?
Eight ko to.
Oh. Siguro mga eight, uh, five to ten minutes mga boss. Ready na. Yan yung ating uh, price list mga boss sa ating tindahan. Then meron tayong chop belly. To fifty percent.
Fuel, fuel.
Ah, itong, ah, itong gloves na nga dako. Eh, ikuan eh, itulo. Pa, maigo tulo na, dako man na.
Pwede. Oo.
Para parang matibuok siya.
Bound to Manila.
Uy, gloves na yun.
Bound to Manila. Ito guys, uh, lechon para sa Manila. Chachap-chapin ni boss.
Vlog ni boss, vlog.
Yan.
Market ba?
Dang, ulo dang.
Kaya sa may vlog ko kay market ba?
Okay.
Oh yeah, mm, juicy ang lechon namin guys, oh.
Be. Tulo, ano lang.
Gamay mo na karakan.
Hmm. Sigo na ni. Di, kung ano na.
Shout out nga pala kay Bossing, may-ari ng lechon. Dadalhin sa Manila.
Kanay okay na good na. Good na.
Oh, so, so silupin na.
Tinamaan pa yung mukha ni Janoy ah.
Sige, tuyo ko tuloy sundra.
Anong, anong ginagawa mo, sir?
Mo kada sa Ano nag nagpuputos, nagpuputos oh, nag nagbabalot
Nagbabalot? Nagpuputos? Ba't may foil?
para maiwasan na lalambot yung ano balat.
Wah, dito bili oh.
Very good.
Dang.
Very good. Yan guys, parang lechon baby lang guys, oh. Oh yeah.
Dang, dang.
Di na mo tipanaan?
Sinapa ni solo dito niya.
Sigurado ka din kabot twenty? Di na kabot twenty.
Tira, pwede man ako yung timbangan mo dito.
Di na kabot twenty. Di na kabot twenty.
Makamot din niya. Kaya ang Pero, tungod mo. Sige na, isaka na na.
Siguro ka.
So.
Di maigo mo siya akong kagulan ba?
<laughs> Siya di ego.
Ikaw, ikaw ra ko.
<laughs> Ikaw buhay. Bossing, salamat boss. <laughs> Ala. <laughs> Yan. Kina yan, papuntang Manila mga boss. Tibay na abaka mga boss. Yan, dusting.
Buak siak.
Buak siak mga boss. Dusting na tayo mga boss. Okay.
Dilan, pakain na ng mga alagang manok. Padami ng padami na yung mga manok mga boss. Hmm, tinapay. Tapos kasing kumain yan. Okay. Few minutes ay uh, mag-ahon na para makadeliver. Da sana hindi na ulan na tonight mga boss. So this afternoon mga boss, yan.
Duha kalingin?
Hindi nga tayo hindi nga natuloy yung ating buwak siak dahil uh, kaninang umaga pa lang sa pangit na yung panahon. Hindi ko na pinagpatuloy mga boss dahil uh, may kalakihan po yung ating baboy. Uh, baka walang papasyal doon. So pasensya na. Next week na lang po yung ating buwak siak. Meron tayong tatlong tag, tag eight mil saka isang ten mil dyan kaikot. So dahil uh, hindi kami magtinda, dahil hindi kami magtinda mga boss, i-feel namin yung rest day sa Sunday. Yeah. Nag-sit up na sila ng ano po, yung uh, simpleng video lang. Para naman umalis yung bagyo. Or baka lumala. Ito, bagyo na, bagyo na yan. Oh.
Ay mo, yato ni Buding ha.
Nay. Uling?
Buding ba Buding?
Muling?
Buding oh.
Buding.
Jitan ba jitan?
Buding.
Ha?
Jitan ba?
Ah, si Jitan?
Oh, na ihatod na yung dawata eh.
Oh. Yes, boss. Kape.
Sing, asad lang na kuno sa manok ba sing.
Malapit na po yan. Oh.
Hi guys, welcome to my vlog.
Wang buak. Buak.
Agnawong ni Janoy.
Haon na, haon, haon. Kaya tayo isa mga boss, thirty kilos. Gatuyok pa. Bound to Tagihon ang Giwanon. Deliver by Unads. Ito na po yung aming ano po, huling uh, di-deliver mga boss. Para kay uh, Sir Imi Louie na bago namin kasama dito, si Jiro. Dahil malaki yung baboy. Nasa thirty-five kilos mga boss. As usual, malaking bukton din ang bubuhat. Big brother ang bubuhat mga boss.
Nasa P B B.
P B B?
Pinoy Big Brother Season eleven.
P B B, Pinoy Big Bangbu. <laughs> Iwang, putos wang. And, uh, meron pa ang ginagawa sa Boss Kaki sa harap.
Wala ka to pa, Buchay.
May tinapos na na po. Dahil uh, every Sunday lang po dito si Boss Kaki mga boss. Saka si Lanot.
Yun. Dahil tapos nang magbayad si Omar sa kanyang kabayo, magpapainom si Omar sa rep ng uh,
What?
Konting-konti lang.
hmm, dalawang kahon, palit Mar. Medyo marami lang yung dalawang kahon. Kasi yung isang kahon na siya andun na sa freezer. Pinalamig na. Niwang buwang.
Oh, mak makatikim na ako ng
Hmm. So, tayo ay magluto na ng panghapunan mga boss.
ano?
Dahil mahirap na, baka mawangbuyan. Malaking mama pa naman.
Matay na imo mo kay
Ay, oh, sorry. Istorya lang. Istorya record. Okay.
Hop hop ay sa.
Lagay ng panahon. Yan, mahangin and uh, habagat pa rin mga boss. And uh, nag-iisa lang si Chris Combinidong nagtinda doon sa tindahan. Uh, merong mga nag no, nagti-text kung meron ba daw litson. Pero pasensya na mga boss.
Ay, ito ba ito? Ito.
Mahirap maggambol kapag ka
Mahirap maging gwapo.
Si, mao, maoplo. Mahirap maggambol na malaking baboy.
Kasi isang lechonero lang.
Hmm? Hindi pa matatawag na lechonero yan dahil ayaw pang humawak ng iat ng baboy. Ayaw pang maglinis ng bituka. Naunahan pa ni... Ikaw, Jero, masama, masama Mar. Jero Mar. Kaya ba na mo hinog tinae? Kung kumao na gamay, kuwang pagdako. Para mamayo. Rin kahuman na, Jero. Mga ana man ka primero sa paghinlog tinae.
<laughs>
After mo manghinlog tinae, sugod na pud kag buak sa baboy. Oh, buak na sa baboy. Hinay-hinay hantod nga maging marunong din sa pagtali, pagtimpla at pagtahi.
Okay na pag ika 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 na sana.
Kasi mo imasa na kasi.
And, uh, pinaka-importante din yung pagsalang, ha?
Ako asa.
Kasi mo imasa na.
Isa may dako niyong duha day.
Mo na pangutana ron kasi
Ikaw, ngano mo kan pa mo dinay pa rin ng dinay magka ikaw may mas dako.
wala ya ako ako asa na lang. Ito laman loob.
Oh, ikaw arsa <laughs> niya. Siya drive.
Pwede.
Oh. Dool ra man pod, wang.
Oh.
Jismil.
ten K.
Oh. eleven K man ta na hangyo ten, oh, ten K na lang.
Hangyo. Pwede, pwede eleven K dang
Sedang ha?
muni-muni.
Muni-muni mo kagara.
Mister Ch
Laga, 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 laga.
Babus, babus.
Vamos, vamos.
Babus, babus. Oh, laman, laman loob.
Para kainom na ng malamig pag uwi mo. Okay. Hoy, hapon na mga mga bossing. Masa hapon di ay.
Pakyaw na sila mga boss. Kaya naman mo balik ang gihire na to aning trabaho. Oy, dira, sore. Sus, ang laman loob deh. Sore, sore. <laughs>
Kasama ko eh,
Amo dapat.
Ano lang din.
Ano, ubos na. Ana, na. Hinay-hinay lang. Dool naman na. Buwang.
Bye-bye.
Pangusgi, wang.
Oh.
Bugnaw na kayong pilsen. <laughs> Igo gyud, masampak-sampak kamay. Last five, last five. Yee!
Titas Paksiw. Hi guys.
Human gyud.
Lam
Pila kahon bisa di ay duha?
mga usa ka case og upat ka botelya.
Ah, naay duha na, paggahe na para kadong ugma. Para na chikading pakpak na ugma magpinising.
Ay, mo sa busing oh, mo sa.
Jesus, Jesus, Jesus. Mga makata.
Unya na ba?